Morning, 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 morning! Magandang morning, morning po sa inyong lahat dyan. At tayo ay kailangan uli natin mag-vlog at na para tayo may edit uli. Good morning, good morning! Good morning sa inyong lahat dyan. Salamat, salamat sa lahat ng mga pumapasok sa aking live. Thank you, thank you very, very much po. Love you, love you. Shout out sa inyong lahat dyan. Good morning, good morning. At ito nga palang aking asawa, tinitingnan po yung <laughs> kanyang dala pong nasira.
Nasira, nasabit.
Nasira po ang kanyang dala, parang gusto po niya mandala sa ilog.
Di ari.
<laughs> Hindi po pala ari at gutay-gutay na po yung kanyang tingay. Papakita ko po sa inyo, guys. Yan po, guys. Ah, dito po yung dala, oh. Yan, yan po yung asawa ko. Ayan po yung dala po niyang nasira. Yan po, oh. Gusto po niya mandala ngayon at hindi pa pala, kala ko'y makakapandala siya at pala libre po kami sa ulam.
Nakaw. Are, aw.
At wala pong nakalaot po ngayon dito. Ayan po, oh.
Oh, ito mo.
Wasak-wasak na po pala ang dala niya, ang kanya pong tingga. Hindi na po pala siya pwedeng gamitin.
Ay, hindi na.
Yan. Kala ko po siya ay makakapandala.
Nasabit.
Yan. Ayun po si Jomons. Yan. Hi, Jomons. Shout out, Jomons.
Out.
Yan. Siya po ay kulimlim. Ah, kulimlim. Siya po ay matamlay. Kasi po siya ay isa pa rin po siyang may nararamdaman sa katawan. Yan. Paano po man makakapangdala po ang aking asawa? Kala ko po eh makakapandala po.
Hindi.
Naku po, ayan po ang nangyari po sa kanyang dala. Naku po, gutay-gutay pala.
Hira.
Kala ko po siya ay makakapandala sa tabing ilog.
Hindi na.
Hindi na pala siya makakapandala kasi po ngayon po lang po niya na binisita po yung kanyang dala.
Hindi pala are.
<clears throat> Hindi na pala po daw are. Yan po. Naalis na po niya yung ano, ang tingga po para po siyang lapok na po pala ang kanyang mga pinag-aanuhan po ng tingga.
Hindi.
Yan po. Ito po, isa pa po ito na pag po kami talagang meron nito, amin po ito, sarili po namin itong dala eh. Ito po
Dala ko lang ito kay Bawo, kay Kabubo.
ay ano, na hinigit po din niya po ito. Ilang taon din po niya itong, lasa ko mga isang taon po niya itong hinigit. Ay, ari po, hindi na po pala pwedeng gamitin at gutay-gutay na po ang tingga niya. Yan. <clears throat> Nung po talaga po ito'y buo pa, libre-libre na po kami dito sa ulam. At nakakapanghuli pa po dito ng minsan po ng mga elimasag. Yan. Yan. <laughs>
Masag.
Itong trabaho dati ng asawa ko. Pag po may nagpapahayuma po sa kanya ng dala, inahayuma po niya. Siya po ay inuupahan po din. Mahirap po din po maghayuma nito. Mahirap po maghayuma din yan. Isang taon po niya yan, isang taon po niyan hinigit po yan, oh.
Wala lang ginagawa, mapaghayuma, mapandala.
Yan, ari pong aking ang asawa, oh. Wala po kasi siyang taytay ngayon, kaya siya eh, Nandito ngayon po sa amin at nagbabaka sakali na makakapandala siya. Ay hindi na pala.
Hindi, gagawin pa.
Hindi. Gagawin pa po niya uli po yung dala. Puputulin po niya po yung dulo at panibago po uli siyang ihayuma.
Hindi na ari.
At tayo iikot-ikot uli tayo dito at dadagdagan po natin ang ating vlog para medyo mahaba-haba po ang aking pagka uso daw yung ang aking pagka-vlog dahil kailangan po dahil para po ako ay meron uling i-upload. Oh, ano ba are? Ang dami na naman tubig sa dadaanan. Ito po yung dinadaanan po namin, oh. Hanggang doon po, dito po nagmumula po yan sa amin, ang tubig na yan. Galing po yan sa itaas, ang takbo po niyan, ayan po, oh. Ang takbo niyan po doon, papunta pong Aplaya. So, mga guys, <clears throat> may titingnan ako dito. <clears throat> May titingnan ako. Ang init-init. La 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 la. Ay, wala pala dito sila. Wala pala dito yung aking kapatid. Titingnan ko sana kung anong ginagawa. Uwi na po din po ako, guys. Uwi na ako, guys.
Eh, dati niya isasama sa mga mahal pag hindi naligo.
<laughs> Manonood na lang po ako ng pagpuputol po ng tingga ng aking jowa. Yan, tinini, nakapamalengke na. Tinini, oh. <laughs> Dami ba namang manok? Ito po yung guys, yung natira kong hollow block. Yan. Ito po yung natira kong hollow block at itatago ko po uli siya. Saka ko na lang po siya uli <clears throat> ikakabit at dadagdagan ko pa po siya para po may kabit po dun sa likod po ng yung pong natira po namin. Yan. Tatago ko din siya. Yan. Ari po yung kahoy ko pa nung isang taon, no. <laughs> Meron pa po akong kahoy hanggang isang taon, nung isang taon, no, nakaano pa.
Ayan ang alon ba ng tagulan.
Oo, ayun po eh, nung nagbahaan pa yan ng tagulan, yung kahoy kong yan, yan. Kaya siya ay medyo madami pa kasi po ay may nagluluto po din po ako nagluluto ako doon sa gasol. Yan. <clears throat> Pag po ako ay nag-iinit po ng tubig, pag po yung hindi naman pang madalian, diyan ako nagluluto sa yung aming kalan yan. Pero pagka madalian na medyo may bisibisita at magtitimpla ng kape, doon ako sa gasol nagsasalang po ng aming mainit na tubig. <laughs> Yes, baby, alright. <laughs>
Ite.
Hindi na. Hindi na, are.
Kalaban daw ang aking manok mamaya.
Saan?
May dadayo dito, jaba ang kalaban din.
Ayun po si Jomons, isa pa po din vlogger yan.
Pare ka.
Si Jomons, kasamahan po yan ni Jomar, kapatid po yan ni Tisoy, ni
Kaya kalaban. Dapat may umaga.
Pustahan daw ang manok ko.
Grigondok, ni Aswang.
Jabang kalaban.
Titingnan ko po ang aking pong anak sa loob kung gising na po.
Ba, talo yun. Jabang yun.
Kaya mapusta ka ba?
Mga pamusta eh.
Titingnan ko po guys ang aking anak kung siya ay tulog, tulog, tulog pa.
Ayan guys, nakapaglinis na po ako sa aming bahay. Ito po guys po yung kalooban ng aking bahay guys. Ito po yung, dito po ako lagi pong nagdadasal. Tuwing po ako ay tutulog, tuwing po ako ay gigising ng umaga, diyan po talaga po ako nagpapasalamat, di ba po? Mahilig po kasi ako sa mga santo, yan. Dito po may santo po din siya. Mahilig po din po ako talaga sa mga santo, yan, santo po yan, oh. Mahilig po ako dyan at meron pa po dito. Bawat sulok ko po, meron po siyang nakalagay na <clears throat> santo kahit po siya ay pang ano, yan. Yan po, yan. Mahilig po talaga ako sa mga ganyan. Sa mga santo guys, sisilipin ko lang po ang aking anak kung gising na po. Guys, tulog pa po pala ang aking anak. Ito po, tulog na tulog pa. Tulog pa po ang aking anak. Tulog pa ang aking baby. Yun po ang aking anak. Kaisa isa ko. Ari po, dito po ari natutulog. Ari, yan. Ito po eh yung aking pamangkin. Dito po siya natutulog. Tsaka po aring aking ding. Ano po, ang kabali, ano ko din po siya gawa po, nanay po niya, ay kapatid po ng asawa ko. Ayan guys, eh, tulog pa po yung anak ko, binisita ko lang po. <clears throat> Kasi po hindi ko po siya <clears throat> ginigising agad. Naano ko po kung anong oras po siya <clears throat> magising at pinaghanda ko na po din siya ng kanya pong pang-almusal. Ito po yung aming, ito po yung pag-iipunan ko pa yan. Yan po, ibuhangin pa kasi po yan eh. Yan. Yan. Yan po ang pag-iipunan ko pa para po siya ay mapalagyan po ng flooring. Yan. Tsaka po ito pong mga dingding po namin ay magpapipinisan ko pa po yan at mag-iipon-ipon pa tayo uli. Baka po sa <laughs> pag nakatrabaho na lang po uli ang aking asawa yan. Kasi po, pag po talaga po yan ay wala pong, ano tawag uyong doon? Wala po siyang finish ay mag-uukab-ukab po talaga po yung sa ano na sa ng hollow block. Kailangan po talaga pinisin niyan yan. Pero okay, ang aming bubong okay na, kaya po ako ay masayang masaya. At maganda po yung pagpasok namin dito ay mataas na po, hindi na po kami mauuntog yan.
So mga guys, at ako po ay baka po makakasama maglako ngayon po dito. Nakasakay po ako sa bangka. Yan, at may hinihintay pa po sila. <clears throat> Pag po medyo titingnan ko po kung ako po makakasama. Pag po maliliit po ang alon ay kasama po ako sa kanila at ako po ay magbablog po sa ano. Takot po din po ako malalaki ang alon pero para pong may alon, para pong nakakatakot. Kaya po sila hindi pa agad makapagpaandar ng bangka. Kasi po baka po tumaob po yung sasakyan bangka. Ito po yung sinasakyan po nila guys na bangka yan. Andito po ako. Po, at sila po ay may mga dalang paninda. Guys, yan, madami pong dadaling mga paninda dito guys. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung mga dala nilang mga paninda. Yan, ito po yung mga dadalhin pong mga paninda nila. Ang dami po yan. Baka po mga guys ay ako po makakasama sa kanila, pero pag po may alon ay hindi po sila makakapaglako. At baka po tumaob at sila po ay madami pong dala pa namang mga paninda yan. Mga paninda po nila po yan. Tinatanaw-tanaw ko nga po ang dagat kung malalaki nga po, may alon, may anlog po. Oh. Kakatakot po din. Baka po hindi po sila matuloy ngayon. Mamaya-maya po titingnan po nila kung makakaano. Pag po sila po ay nakapaglako, sasama po ako sa kanila upang mag-vlog po. Mamaya-maya na lang po ako babalik. Tinitingnan-tingnan ko po sila kung sila po ay nakaalis na. Hindi pa po. Ito po yung sasakyan bangka. Yan. Ito po yung sasakyan namin bangka. Yan. Yan. Ayan po mga lalako po nila po, yung mga nasa collar po yan. Para po sila ay natatakot, ay may anlog po at magbabantay-bantay po ako ng pag-alis po nila. Pero pagka po sila ay hindi po niyo po ako nakita sa kasama po nila, hindi po sila natuloy. Malakas pati ang hangin, delikado kanilang paninda, kaya sila eh hindi pa nagre-reading umalis. Yan, may pandong po yung aming ang sasakyan po yan. Baka po ako'y makakasama. Yan, ang kanila pong bangka is Cherry and Rosalie. Malalaki pong alon kasi yan. May alon.
Yan mga guys, ito po yung lagi po ko pong nakikita. Pag po kami nagkakalaykay po dito sa tabing dagat, ito po yung lagi ko po silang nakikita. Yan po, nangunguha po sila ng mga plastic lagi. Yan, sila po talaga eh, araw-araw po sila po talaga araw-araw po sila ay nangunguha po ng plastic. Tuwing po kami eh, mangangalaykay po talaga dito guys, lagi ko po silang nakikita. Yan, pag po talaga ako isa na po sa mamonetize at madali po ako makaano na po. Yan po sila po yan, lagi ko po ditong nakikita yan mga guys. Ayan po yung mga anak po niya, kaliliitan po yan. Nangunguha po sila ng plastic, yan po. Yan, basta araw-araw po sila ay nakikita ko, tuwing po kami mga ngalaykay po sa tabing dagat. Kaya sila po ay nag-aarimuhan para po sila ay may panggastos din po siguro. Tiga saan po ba kayo, te?
Taga dito lang po sa Wawa, Palakulan.
Ay, tiga Wawa po daw. Anak, ilan po ba ang anak niya?
5 po.
Ay, 5 daw ang anak niya. Kaliliitan po mga guys. At talaga po sila eh, ang trabaho yan.
Ang
Ito po talaga pong,
bunso ko po ay ano, 9 na buwan lang.
ay, 9 na buwan. 9 na buwan po daw guys ang kanilang pong anak. Ay mga guys, sa totoo lang po, tuwing po kami ay mga ngalaykay po dito sa tabing dagat. Lagi ko po sila talagang nakikita at nangunguha sila po ng mga plastic. Siguro po sila eh, pambili po din po nila ng kanilang pangangailangan. Yan, saan kayo sa Wawa, te?
Palakulan po.
Saan sa Palakulan?
Sa likod po ng gaso.
Ayan, sa likod pala ng gaso. Malay nyo po, maanuhan ko kayo doon, mapunta ko kayo doon pag ako <laughs> Yan po, lagi ko po sila guys na nakikita yan po, ang kalilitan po nilang mga anak yan.
Opo, pambigas lang po.
Yan. Yan guys, ito po yung mga ano nilang
Ari po.
Ito po mga pete po namin, mga ganito, mga ano-ano, mga bote, ng kailangan pang araw-araw.
mga ano. Yan, ito po guys yung mga ano po nila, nililimot nila. Pambili po din po nila yan ng kanila pong pagkain. Yan po, oh. Biro nyo po yan, oh. Nag-ano at tingnan mo naman po ang mga itsura niya, po, para po sila talagang sila po pag-uwi, gutom na gutom po talaga. Sa layo po pala po din po ng kanila pong nilalakaran, doon pa po sa Palakulan. Malayo po dito ang kanilang bahay. Dito po sila po lang nangunguha ng plastic kasi po dito po sila nakakakuha ng medyo madami-daming plastic guys. Lagi ko sila po nakikita po talaga po dito. Na ano po din po ako sa kanila. Kung ako talaga po lang ay may ano po sa kanila, sila po ay inanuhan ko rin po. Kaso nyo po lang eh, hindi pa tayo <laughs> monetize. <laughs> Yan po, yan. Ang mga ano, may mga kasama po siya guys. Sige po te, pag anuhan ko po kayo doon sa ano.
Okay, salamat po.
Oo, sige, oo, yan. Uuwi na po sila mga guys. Talaga po sila. Eh, nung ko pa talaga po sila gusto pong kausapin.
Kung mapupunta po kayo, ang pangalan po namin ay Maricel.
Oo, ayaw, Maricel. Oo, sige, sige.
Cayetano po Arturo Belma.
Lagi ko kayo nakikita din eh pag kayo nangangalay kay ano.
Araw-araw po kami.
Opo.
O yun, araw-araw po sila nangunguha.
Kahit saan po kami nangangalakal.
Yun, sige, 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 te.
Maaga pa po kami.
Ah, sige, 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 sige. Ayan po. At talaga po guys, talaga po sila po ay lagi ko po talaga guys po sila talagang Nakikita kung talaga lang po ako guys, may maitulong po din sa kanila. Ay talaga pong aabutan ko po din sila kahit papaano. Kaso niya nga lang po, ang trabaho ko po dito ay <clears throat> ang trabaho ko lang po dito mga guys ay ang trabaho ko lang po mga guys dito ay kalaykay lang. Pero kung talaga po ako may tutulong sa kanila, kung ako po may aabot, yan ay ano ba ay aabutan ko po sila. Ako po din ay ano po sa mga tao pong ganyan. Dahil ay naranasan ko po talaga din yan mga inaano po nila, yung mga ginagawa po nilang yan. Nararanasan ko po, nalilimot po din po ako ng plastic. Lalo na po sa tag-ulan, nalilimot din po kami ng mga nyog, tsaka mga plastic, binebenta po din namin sa junk shop. Pambili po ng amin din pangangailangan. Kaya alam ko din po ang kanilang nararamdaman sa kanilang ano. Parang kami po din yan. Nalilimot din po din kami ng plastic. Pero kung talaga lang ako may ano sa kanila, bay, ano mang <clears throat> sa mga gayan pong mga tao, maano din po ang loob ko. Biro niyo po, ang pinupuntahan po nila yun, doon po yun sa kaduluduluhan. Malayo po yung pinagpupuntahan po nila guys. Yan. At <clears throat> malayo po ang kanilang uuwian guys. At ako po ay uuwi muna. Inaabangan ko po kasi po kung sila po ay aalis na maglako. Ako po isasama. Pag po sila po ay hindi po umalis, takot po sila sa alon. Siyempre po, delikado po. Mga inangkat po din lang po nila yung kanilang paninda. Baka pumunta po ng sa dagat, malulugi pa. <laughs> Yan, update ko na lang po kayo. Hanggang dito na lang po ang vlog ko. Bye-bye! Yan, at para po ako may upload po mamaya at ako po ay mag-aano na po yan. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!